Grabe mga ka-sports, panibagong pangalan ang pinag-uusapan ngayon, si Lino Mark, isang batang Pinoy na naglalagay ng ingay sa basketball scene. Ang tanong ng lahat, pwede ba siyang mapasama soon sa Gilas Pilipinas? Ngayong araw mga ka-sports, aalamin natin kung sino si Lino Mark, saan siya nanggaling at kung bakit napakadaming fans ang gustong mapasama siya sa ating national team. Kung trip mo pong ganitong content, by one follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Lino Mark ay isang Filipino rising star na naglalaro sa international level. Kilala sa kanyang explosiveness, court vision at confidence sa laro. May kombinasyon siya ng athleticism kagaya ni Jamie Malonzo, puso ni Dwight Ramos at basketball I Q ni Jordan Clarkson. At hindi lang yan, may Filipino blood siya kaya eligible na posibleng maglaro para sa Gilas Pilipinas kung tuloy-tuloy ang kanyang development. Napansin si Lino Mark matapos ang kanyang dominant performance sa Youth League kung saan nagpakitang gilas siya laban sa mas matatangkad na kalaban. Nakitaan siya ng potensyal ng mga scouts abroad at ngayon ay pinag-uusapan kung siya nga ba ang susunod na international Pinoy baller na maaaring i-recruit ng S B P. Kung sakaling isa siya sa mga batang pwede